Bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to our M U Entertainment's YouTube channel para hindi ma-miss out ang Marites University. At kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil dito na ang segment na inyong kinahimulingan at pilit na inuhulaan na.
The Who!
Oo, mabakal tuloy ako, tataranta ako.
Ayan na! Ah, hashtag, hashtag!
Ang unang hashtag!
Eto.
Aloe Vera!
Ay, ako yan! Hindi na natuloy last week, so eto na, itatawid ko na.
Mm.
Naku, sana maitawid ko! At sana patawarin ninyo ako kung medyo ano. Anyway, may kinalaman ito sa isang female personality. Oh, ito si female personality na ito ay nahiwalay na sa kanyang asawa.
Mm-hmm.
Oh.
Kaya naman si female personality, eh, siya dating stage. Ayan.
Hmm.
May nakilala siyang isang uh, non-showbiz guy.
Hunk up. Ah, akala ko, hunk actor na naman.
Ah. Eh, hindi, non-showbiz lang na guy. Eh, syempre, dating stage, so nakipag-date siya. At bilang hindi naman sila mga bata na, kung anong gusto nila, gagawin nila. Oh.
Hmm.
Syempre, niyaya nitong si <laughs> non-showbiz guy, si female personality, sa isang uh, mm, pag, malamig na lugar.
Malamig na.
Oh,
Grabe.
Hindi siya tubigan, ha?
para sila ay magniig. Hindi sa tubigan. Para magniig. Ah.
Agad-agad ni E.
Niig, oo. Eh, ito si female...
Mm-mm.
Underage naman na, Diyos ko.
Oo, medyo ano na to. But anyway, so si female personality, sana gusto niya lights on.
Hmm.
Pero sabi ni...
Ay, Kuya Boy.
Oh. <laughs> Kaya hanapin niyo siya kung nag-guest na siya kay Sir Boy.
Lights on or lights off?
Oh, oh, balamang on ang sinagot niya.
Happiness ang pinili over chocolates.
Oo. Eto na. Pero ang request ni non-showbiz guy, lights off.
Lights off.
At ang gusto niya ay total darkness. Yung talagang sabi nga niya, pwede bang buksan natin ng konti yung lampshade?
Ah.
Oh, me- medyo dim naman.
Buksan natin T V o buksan natin yung uh, C R, ayaw, talagang total darkness.
Oo, oo.
Ah, eh, pinagbigyan nitong si female personality, si non-showbiz guy.
Ah.
So, eto na ang ganap. Happy naman itong si uh, female personality sa ganap dahil ginalingan <laughs> naman daw.
Ah.
Pero eto na. Mm, nung natapos na yung ganap, may napansin lang itong si female personality na katas ng katotohanan.
Ano yung katas ng katotohanan?
Katas ng katotohanan pagkatapos ng ganap.
Ah.
Naku, mo,
Mm.
Oo.
alam na alam ka agad ni Jun Nardo.
Oo.
Oh, syempre, alam naman niya kung ano ang katas ng katotohanan.
Totoo.
Ang totoong katas ng katotohanan.
Ah, ah, ah.
Pero nagduda siya dun sa kanyang na-experience.
Ah!
So, ginawa niya, chinek niya. Ano ba ito?
Ew!
Pagtingin niya ganon, ng kanyang tines, hindi siya tunay na katas ng katotohanan.
Ah, ah.
Dahil ito ay isang aloe vera lamang.
Lotion? Or
Halaman?
<laughs> Hindi, yung katas ng aloe vera.
halaman?
Aloe vera yung amoy.
Oh, kasi
Oh.
Oh, yeah.
malagkit din kasi yun.
Oo. Oh. <laughs> So, eto na ang big reveal.
Oo.
Si non-showbiz guy pala ay hindi lalaki.
Ay!
Ah.
Trans?
Natanso?
Na lalaki. Eh, na trans, <laughs> oh, trans man.
Oo. Oo.
Ah, hindi
Ah.
Uh, so, nata, so na, kaya pala, pero ang kinilaim niya, ano siya,
siya. Hmm. Ah, ala.
Mean talaga.
ma, mentol. Tapos,
Hindi maramdaman yung female personality kung may...
pinatay yung ilaw, so baka may ginamit na ibang bagay.
Eh, syempre parte yun ng katawan, ano?
Oo nga.
Diyos ko.
Alam mo,
Ano, demo ko pa kung anong ginawa? <laughs> Siyempre may mga gadget yon or may mga kemi
Parang alam, oo.
Ah!
yon. Kaya lights off na total darkness.
Mm-mm.
So hindi na, ang galing nung ano eh.
ang galing naman ni trans man.
Oh.
Oo, kasi
Ay!
Oh, sumagot si
alam,
Ay, ginagawa mo yun, Sean?
Sean.
Parang kadera.
Oo, may sinuot. Tapos, biglang dun na dinaya yung sa pagkeme.
after the pumping, di ba?
Kahit pa mararamdaman mo yun kung, kung laman yun o ano, no?
<laughs> Ewan ko. Oh, yun na. Si
Ay,
Kaya na yan. Bilisan nyo.
<laughs> yung female personality, ano, basta ano siya, on and off sa showbiz. Ayan.
mm.
Tapos, uh, marami siyang kaibigan sa showbiz kasi lovable naman siya. Yan, sa giwalay nga sana ng asawa niya. Yun lang. Tama na. <laughs> Oh, W T F U sa YouTube, sa Channel four, at syempre nasa Spotify na rin po ang W T F U, the W T F U podcast na. Oh. At syempre si Belle Constantino na Stan Empire, hello. Ayan, thank you si uh, Miss Rose. Tapos uh, si uh, Gracie Cornejo, hello. Hair Shop Salon, uh, Salazar Dental Clinic, si Alan Diones at kay Lito Maniago.
Thank you, Lito Alan.
Ayan, hello.
Ayan.
Yan na.
Kahapon.
Next hashtag.
Ano to? Hashtag? Walang pang K.
Wala pang K.
Wala pang kay.
Ah, wala pang K.
Wala, wala pang K.
Wala pang pangke.
Wala pang K.
<laughs> Malam.
Mabilis na lang to
Akala ko walang pang K.
Ano ba yan?
ha. Sa isang actress na pag titingnan mo siya, parang lovable naman siya, parang funny naman siya, ah, parang nice naman siya.
Oh. Ah.
Mm.
Pero sa, ano ba yon? Ah, talikuran or ano, tama ba ako, talikuran?
Mm-mm.
Talikuran?
Talikuran?
Grabe naman.
Mali.
Alin?
Parang,
Title na naman ng Viva Max siya.
Oo.
parang sa, oh, parang sa katotohanan, hindi.
Ah.
Ah, napaka-demanding, napaka, feeling niya talaga siguro, isa na siyang ano, big asset ng network or akala mo may napatunayan na in terms of movies, eh wala pa nga raw nagiging box office man lang or
Mm.
Mm.
Pero nagbibida.
anything. Bida siya.
Mm.
Oh.
Pero wala pa siya nga namang ano, hit movie kung sa movie.
Hit. Ah.
Kasi aminin nyo, ang artista, di ba?
Mm-mm.
Ah, ang gauge talaga sa kanila kapag ka ikaw ay may hit na na pelikula.
True.
So itong actress na to, wala pa. Pero kung makaasta, akala mo kung sino ng superstar o talagang, kaya eh may dinidemand. Dinidemand niya na dapat sa poster ng uh, isang teleserye, dapat siya ang uh, naka-front, siya ang pinakamalaki, yung mga ganon.
Mm.
Eh, ang, May mga kasama siya doon na talagang may napatunayan na rin naman. Kaya ang sabi ng, ah, parang hirit talaga ng isang executive din, wala pa siyang K.
Ayun na.
At hindi walang pangke.
Oo, hindi walang pang K.
At hindi walang pang K.
Wala pang K.
Oo.
K.
Wala pa siyang K. Pero alam mo, may ugali nga talaga tong,
Oo.
Yan ba?
hindi, itong actress na to eh.
Ah.
Act, eh, mas, mas matanda siguro dyan.
Ah. Ah.
Oh, may ugali din talaga. Pero pag nakita mo, akala mo, oo,
Sweet-sweetan.
Sweet-sweetan.
sweet-sweetan. Yun.
Mm-mm.
Oh.
Wala ka pang K.
Yeah, ang clue.
May aloe vera din kaya yan.
Ay, hindi naman. Ang clue dito, basta isa siya sa mga, parang laging bida.
<laughs>
Parang hindi pa siya hindi nagbida sa mga teleserye.
Oh. Pero walang ku- kumita?
Marami na rin nagawang, ah, may mga nagawa na rin pelikula, pero wala pang masasabing nag-hit.
Talagang tumatak sa kanya. O hindi yan.
Ganon.
Hindi yan.
Hindi yan.
Mm.
Yun. Ah, may ka-love team.
Mali-mali naman to si Gracie. Ay.
Yan. Okay na, di ba? O, so, una muna gusto kong batiin si Belle Constantino nga ng Stan Empire. Thank you sa iyong pasabog, ah, Belle, ah, Miss Belle.
Thank you, Ma'am Belle.
Marami pong salamat. Ah, syempre gusto ko rin magpasalamat sa ah, lahat na nakatulong ko sa aking pagganap kahapon ah, sa Bataan. Syempre kay Lester, kay ah, Ate Janet, ah, kay Paul, na kinarir ang mga A B P.
Mm-mm.
Thank you so much. So, yeah.
Ah, di ba?
Sa aking anak at sa P A U team, thank you sa inyo.
Wow, may pau team.
Yes, and um, sino pa ba? Of course, uh, hello to kay Mars Ching, kay um, Ninong Boyet, Ate Maribel, na sa U S. Kita na po tayo by December. Ayan. Kay Irene na nagpalitsyon, thank you so much sa pinsan ko. Tinupad mo ang aking wish. Ah, syempre, ang Manlapaz family at ang lahat ng mga naging bahagi. Yan po. So, bilisan nyo na talaga masakit na ang aking,
<laughs>
Ah.
nag-a-acid na talaga akets. Yun.
Next
Okay.
Okay!
hashtag!
Sakit sa ulo agad.
Ay, akin yan.
Mm.
Mm.
Hindi, ito may banda, masakit na ulo, ulo ni, ay, tiyan ni Rose. Baka sumakit na ulo nito. Baguhan pa lang, hindi bago, hindi siya siya, nag-comeback pa lang to.
Ah, nag-come back.
Ah, uh, pumunta sa ibang larangan.
Mm.
Tapos nung bumalik, ah, uh, kumuha ng bagong management. Na, na, nagkaroon na siya ng management, kaya lang parang hindi uh, nagustuhan, hindi sila nagkasundo. Kumuha ng bagong management.
Mm.
Itong anong to, itong artista na to eh. Uh, female personality, uh, hindi pa siya masya, wala pa siya sa show, acting, acting, ano pa lang, hosting, hosting.
Mm.
Eh kaya lang, pag, pag sa bago niya manager, pag merong inquiry, ah, uh, pwede ko ba sa ganyan, ganyan, ganyan. Pag nakilala, pag alam niya na kilala niya yung nagtatanong, ay kilala ko yan, ako na lang makikipag-usap dyan. Ako na lang makikipag-deal.
Dumidiretso.
Parang ano, hindi niya pinarad.
Mm.
Meron pang may instance namin sa magkasama sila ng manager niya. May tumawag. Tinawagan siya.
Ay tinawagan yung manager niya, tinanong. Ah, di sinabi niya, oh, ito, tinatanong ko kung magpwede ka, available ka ba, magkano, ganyan. Ay, kilala ko yan, ako na lang makikipag-usap dyan.
Ah, gumaganon.
Laging gano'n na pa. Eh,
Binabypass yung ano,
Parang ang
parang, uh,
manager.
bastos naman itong female personality.
parang nagmamanage, uh, nagpa-manage ka pa. Sabi ko sa manager nun, ay, hayaan mo na lang siya.
Oo.
Diyos ko, huwag mo na samahan yan.
Pero siya pa rin ang manager.
Siguro, parang ano na, siguro, per project ka na lang, sabi ko ganyan, para wala, wala kang sakit na ulo.
Ah.
Pagpasok sa'yo, sa'yo. Pagpasok sa kanya, kanya.
Ay, parang kilala ko yan.
Pagdating, o, para, pagdating ng problema, sa kanya lang yung problema.
Anong
Diba?
Mm-mm.
clue?
Chloe, basta, oh, magaling siya sa kanyang larangan, tapos, ah, uh, yun.
Magaling siya sa kanyang larangan. Ayun lang. Dadagdagan ko yung clue.
Yun lang magaling siya.
Gusto mo?
O, sige, dagdagan mo nga.
Kung tama.
Alam niya, kilala niya.
Galing din sa pamilya ng mga celebrities.
Ah, yeah.
Oh. Hoy!
Mag-enumerate tayo mga names.
Wag, oo.
Charot! <laughs>
Babae. Parang naiikot na niya yung mga ano eh.
Ah.
Kung tama hula ko ah, tama ba? Naiikot na niya yung mga hosting,
Sinabi mo eh, di ba? I, I trust you.
Wow!
ah, yung, yung beauty pageant, oh, at saka yung larangan na talagang ang galing-galing talaga niya.
Oo, oo, di ba? Dahil may-ari, may-ari ka ng tubigan kasi, di ba?
Yun na. Gusto niya maging action star, di ba?
Ewan ko, hindi ko alam, hindi ko na alam yan.
<laughs>
Sino na next? Ano na?
Ayan na! Hindi ka na babate!
Teka lang. Dahil
Ano yun?
Bago mag-ano,
bag, teka lang, bago lang bumati si June, oh, may sasabihin ka lang.
magpapaalam muna ako.
Oo.
Mauna na ako
Ah, yeah.
Mm.
magpaalam dahil hindi ko na carry ang sakit
Oh my
Oh, sige, sige, sige,
talaga.
God.
Yeah.
sige.
Oo nga.
Oh.
Mag I need to throw.
Ah,
Ah, okay.
Ah, ah.
ah okay, sige, sige.
Okay. Oh, mga kamarites,
Okay, thank you.
Thank you.
Happy
live to ha.
Thank you po. At thank you sa lahat ng mga bumate.
birthday!
Thank you sa inyo.
Mm-mm.
Ayan. O, sige.
Ayan.
Oh, happy golden anniversary.
O,
Anniversary.
Golden year.
<laughs> Golden year ni Miss Rose.
oo. Doon mo na tanggalin.
Oh, ayan
O, sige.
Okay.
na.
O, o.
Oh, sa
Tumayo ka
Okay, ito sa
pagpapatuloy, bati ka na din.
Go.
pagpapatuloy natin na to.
Mm.
Dito ka dumaan pag ano.
Happy birthday, uh, Erwin Giab.
Mm.
Sorry, hindi ako pwede ngayon. Nag-aaya kanina.
Ay, antaray. Mm.
Okay, ito.
Okay.
Number, suot ng iba. Hashtag.
Ako na, suot ng iba. May kinalaman ito sa isang actress na napakamahal ng mga fans.
Mm.
Mahal na mahal siya ng mga supporters niya, ganyan na para bang uh, binibigyan niya na ng karapatan itong mga mga fans na ito na alam mo yon na, na maging bahagi ng buhay niya mula sa mga bagay na sinusuot, ginagamit, lalo pag may mga taping.
Hmm.
Kasi multimedia star din tong kilalang personal, uh, yung female star na to eh, na ang husay na actress, napapanood sa T V, pelikula, pati sa mga vlog, social media, et cetera. Kumbaga, big star talaga siya sa industriya natin sa mga panahon to. Kaya lang, meron siyang very close group ng mga supporters na parang nagtatampo sa kanya kasi di umano, itong mga group of supporters na to, parang organi- organized, ano to, mga, mga mayayaman na mga supporters niya na may mga iba't ibang location all over the world. So kumbaga, pag nagre-request o naglalambing itong si female personality na na gusto niyang magkaroon ng bagong mga ganito,
Mm.
Mm.
tapos kukontakin agad ko na sa Hong Kong, mm. sa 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 Italy, sa ganyan-ganyan na, ay padala kayo dito no kasi mayayaman nga yung mga supporters niya. One time, di umano nakita na yung isang napakagandang branded na kasuotan na isuot-suot nitong kaibigan, co-host nitong female personality na to na uh, tandang-tanda at alam na alam ng mga kaibigan niyang fans na binigay nila yun, niregalo yun doon kay female personality. Nagtaka sila na bakit sinusuot-suot ng iba yung supposed ay branded na
Mm. Ah. Bigay.
Regalo.
regalo. Eh, siguro sabi naman ni uh, female personality, parang meron na siyang ganun kaparehong tipo ng damit. Kaya may karapatan naman siya since regalo sa kanya, na iregalo din siguro sa iba. Kumbaga, di ba may mga ganun naman talaga among friends. Pero syempre may nasama yun, hindi yung tinake ng maganda ng mga fans niya, ng mga supporters niya.
Ah.
Kumbaga nag-e-effort na kahit sa panig ng mundo na kailangan niya, nandoon nakasuporta. Kasi well-traveled din itong female personality na to.
Ay.
Nagsushow abroad, ganyan-ganyan kasi.
Hindi ba yan yung blind item ni June?
Ah, hindi pa.
Ay.
Oo, kasi artista na talaga ito at kilalang kilala. Diba? So, ang punto lang niya ng mga fans niya doon, bakit naman hindi mo man lang kami inaano na, kumbaga pa nag-effort.
Pamimigay mo rin pala.
But the thing is, yun na nga, parang, paano mo bababalansin? Kasi pag once na binigay naman na sa'yo, karapatan mo naman ngayon kung gagamitin mo ba or iriregalo mo din ba sa iba.
Pata mo naman ah. Kung kalimutan mo, oo.
Kaya lang yun nga po, nagtampo nga daw po ayon sa mga kaibigan natin na medyo ngayon distansya muna. Sa pag, kasi marami talagang fans ito all over the world, distansya muna sila sa pagbibigay ngayon ng mga ano.
Pero nakakaloka naman kasi co-host niya yung pinagbigyan.
Yun yun.
Sana,
Siguro, eh kasi nga balita, parang nag-birthday din recently. Siguro natipuhan yung bigay, nilambing or naglambing, na ibigay naman sa kanya.
Damit. Oo. Nilambing, oh.
Hindi naman kuripot si female personality siguro. O yun.
pero parang mas matangkad yung pinagbigyan.
Parang, oo.
<laughs> Kasi mas maliit itong bida sa blind item.
Oo. Oo, sa blind item, di ba?
Na nakaka-birthday lang.
Ay, di ko alam, di ba?
Ah! <laughs>
Basta may ka-love team siya. O, di ba?
Ay, may ka-love team.
Oh, may ka-love team siya. So anyway, yun lang.
Oo.
Uh, pag nagbibigay, di, bigay talaga. Bayaan mo na kung kanino niya gustong ipagamit yun, o ipahiram, or ibenta, or what. Yun lang. May, may mga bagay din na dapat din natin iniintindi sa panig naman ng mga nagbibigay din. Mm. O, di ba? Lalo pat naglalambing ka pala paminsan-minsan pag kailangan mo ng ganito, ng ganitong accessories, chuchu, bags, mga kung anik-anik pa. Yun lang ang laman ng blind item na ito. Ako! Ah, bakit hindi ko naman ito show?
Ang daming ano.
Parang ako.
Ah.
Magbabati ako. Hello po, mga kapwa-oragon.
Oo. Asa yung listahan?
Ang sa listahan.
Nawala na yung mga listahan.
<laughs>
Doctor J.
Grabe.
Recasata, Sheila Recasata ng Faces and Curves, mga kapamilya ko po dyan. And si Doctor Pong Magtibay ng One Dental Clinic, Doctor Jess Solis. Happy birthday! May birthday ako mga babatiin na ka-birthday ni Madam Rose. Uh, ito nagpapabati sa atin kasi nanonood sila ng ating Marites. Andiyan si P B A Commissioner Willie Marcial, nag-birthday noong October twelve. Ang tugang kong si Victor Daet, si Dylan Menor, yung sa Sparkle, Ah, si Betchay Vidanes, manager po ito ni na Jasmine Curtis at saka ni Robin Padilla. Si Sheila Galgana Marcelo, kasama ko dati sa D Z M M sa A B S C B N.
Hmm.
Si Piwi Polintan ng uh, Jeremiah Band. Si Sir Manny De Vera, Sir Ed Atutubo, si Ma'am Ara Solis, and si Richard Merck, kapatid na Richard Merck. Happy birthday sa inyong night. Of course, si Madam Rose na umalis.
Diyos ko.
Yun lang, binati ko na.
No, isang taon, ay isang, isang
Ang dami kasing pa pabati.
Walang listahan pero ang dami sa phone.
linggo. Oo, da.
Yaw na.
<laughs>
Annalisa Rinka, Ringa Kuji, maraming salamat sa pakulay na eight hundred yen.
Oo. Oo.
At kay Karina M, ten Canadian dollars.
Oh, from ano, Annalisa Jewelry yun sa Japan. Si Annalisa. Nga na gano'n.
Mm-mm. At sasagutin ko itong si ano, may, may nakakaintriga ditong emote na wala na, wala na.
Ano ba yan?
Ito si ano, may, may, may nabasa ako kanina kasi na wala na, binura na.
Ito yung sabi pala.
Salamat sa one thousand one hundred live viewers.
Yes.
Ah, two thousand na?
Ito, ito, ito.
Oo.
Oh, one
Oo.
Si Hamudi.
thousand two hundred. Mm-hmm.
Oo.
Hamudi, sabi ni Hamudi, si Ambet palagi mali mga chika. Halika rito, ikaw na ang magchika na kung alam mo puro tama sinasabi mo.
Ah.
Yun lang, kung sino ka man, may mga sources po tayo. At hindi ko alam kung ano mga sinasabi mong maling chika. Manahimik ka. Charot! Ganun lang po ako.
one thousand two hundred live viewers. Maraming salamat.
Okay, ma!
Okay! Bago natin tapusin ang live, pasalamatan natin ang Scat Media para sa kanilang studio facilities.
Okay.
Kaya kung nais po ninyo na gumawa ng inyong sariling content, i-message lang po ang Scat Media sa Facebook para magamit ang kanilang facilities. Napakamura, affordable, alam mo yan.
Okay, maraming maraming salamat po mga Marites sa mga live viewers natin. At syempre, maraming, uh, tutukan nyo rin ang aming bagong palabas dito sa Marites Entertainment, ang P O V, ha?
P O V!
Yun.
Featuring Attorney Anselmo
Ah, uh, sino ba? Inka Magnaye.
and...
And Ana Cristobal.
Naku, sa akin yung binigay yung hindi ko. Sa akin yung talaga binigay yung hindi.
<laughs> Arnie.
<laughs> Napaka very educational, informative na, na bagong show po namin dito sa M U Entertainment Channel.
Ah.
Umi-air po yan tuwing Friday ng six ng gabi po yan. Oh.
Yes po, Mother Superior.
Oh, habang kami naman po dito sa Marites University tuwing Lunes and Thursday.
Ah.
Anong oras?
nine P M Oh, tumataas.
ninety. Ayan, ah.
Sige, yung alam ko, ibibigay niya sa akin.
Okay. Maraming maraming salamat po. Hula na mga Marites ang pundo mula sa Marites University.
Marites University!
May ganon.
See you, ma. See you Thursday.
Happy birthday, Rose!
Happy birthday, Rose!
Happy birthday, Erwin.
Kita-kita tayo sa Wednesday.
Yeah.
Wednesday ba? Yun announce ko talaga.
Ay, oh, Wednesday part.